Sa nakaraan nating video, dinala ng lolo ang isang rage pill upang magamit ni Shen Ying ito upang matalo ang ating bida. Alam ni Shen Ying ang mabigat na kapalit ng pag-inom ng rage pill. Pagkalipas ng labinlimang minuto ang lahat ng kanyang meridian ay mapuputol at hindi na niya muling magagamit ang kanyang ki upang mag-cultivate. Ang kapalit ng pansamantalang lakas na makakamit niya ay ang pagiging isang talunan habang buhay tulad ng isang daga na walang silbi. Ngunit para sa kanyang lolo walang halaga ang ganitong kapalaran. Ang tanging nais lamang nito ay ang ganap na pagkatalo ng kanyang kalaban. Walang ibang pagpipilian si Shen Ying kundi sundin ang iniutos sa kanya. Inabot niya ang maliit na bote mula sa kamay ng matanda at sa kanyang isip tinanggap na niya ang kapalarang naghihintay sa kanya. Kasabay ng matinding galit bumaling siya kay Ming, tinatanaw ito bilang ugat ng kanyang kapahamakan. Dahil sa kanya napilitan siyang gawin ang bagay na kailanman ay hindi niya pinangarap. Bagaman alam niyang magiging baldado siya sa oras na lumipas ang epekto ng gamot, hindi niya hahayaang mangyari iyon nang hindi nag-iiwan ng bakas. Sa pagkakataong ito ang tanging hangarin niya ay ang tuluyang pagpatay kay Ming. Maging ang ama ni Han Yu ay hindi maitago ang pagkagulat, hindi lubos maunawaan kung paano nagawang makamit ni Ming ang lakas na kasalukuyang ipinapamalas nito. Subalit sa halip na paghanga, galit ang lumukob kay Han Yu. Lubusan na niyang tinanggihan ang ideya ng pagkakaroon ng ugnayan kay Ming. Sa halip mas nanaisin pa niyang piliin si Zisheng ang tiyuhin ni Ming bilang kanyang mapapangasawa. Bagaman si Zisheng ay matagal nang umalis sa kanilang pamilya upang maging isang outer disciple ng isang sect, hindi pa rin niya magawang tanggapin ang katotohanang si Ming ang kanyang magiging kabiyak. Ang kanyang ama sa kabila ng matigas nitong paninindigan ay sinubukang ipaliwanag sa kanya ang katotohanan. Bagaman iniisip ng kanyang anak na mahina si Ming, hindi ito nangangahulugang wala na itong pag-asang lumakas. Ngunit sa kabila nito nanatiling matigas ang paniniwala ni Han Yu. Wala sa kanyang isipan ang posibilidad na lumagpas si Ming kay Zisheng. Buo ang kanyang paniniwalang hindi kailanman mahihigitan ni Ming ang taong kanyang hinahangaan. Habang patuloy ang kompetisyon, dumating na ang ikalawang yugto ng paligsahan. Maraming mandirigma ang nagsimula ng maglabanan habang si Ming ay patuloy na nag-aantay ng kanyang pagkakataon upang ipakita ang kanyang tunay na kakayahan. Samantala hindi maiwasan ng dalawang hukom na pag-usapan ang kanyang potensyal. Isang tinig ang nagtanong kung ano ang iniisip ng isa pa tungkol sa kakayahan ng ating bida. Para sa kanila hindi maikakaila ang likas na talento ni Ming at ang posibilidad na siya ang maging kampiyon ng paligsahan ay hindi na isang malayong pangyayari. Sa kabila ng usapan tungkol kay Ming, isang individual ang lumapit sa mga hukom. Si Han Yu sa kanyang sariling pamamaraan ay sinubukang makuha ang kanilang atensyon dala ang isang ngiti na may halong layunin. Habang nagmamasid ang dalawang hukom, isa sa kanila ang bumaling kay Han Yu nagtatanong kung ano ang dahilan ng kanyang paglapit. Walang pag-aalinlangan niyang ipinakilala ang kanyang sarili, isiniwalat ang kanyang pangalan sa harap ng mga hukom.
Gayunpaman hindi nagtagal ay muling nagtanong ang isa pang hukom nais malaman ang tunay na dahilan ng kanyang presensya. Sa sagot ni Hanyo, ipinahayag niya ang ugnayan ng kanilang pamilya. Ipinunto niya na ang Yi family at ang Wu family ay matagal nang magkasosyo at naroon siya upang saksihan ang paligsahan. Ngunit hindi nakaligtas sa mapanuring tingin ng hukom ang paulit-ulit na pagtingin ni Hanyo kay Ming. Agad niyang itinuwid ang tanong nais malaman kung may koneksyon ba ang dalaga sa ating bida. Hindi nagdalawang isip si Hanyo at ibinahagi ang buong kwento tungkol sa kanya. Ipinahayag niya na ang tunay na pangalan ng binata ay si Yiming, isang anak ng isang mamamatay tao. Ayon sa kanya, ang ama nito ang siyang pumaslang kay Master Huang ng Maple Leaf City dahilan upang mapatay rin ang mga magulang nito. Hindi lang yun, ikinwento rin niya kung paano ito naging isang mapanganib na individual, umatake sa kanyang mga kasamahan at walang awang binugbog ang mga ito. Ang kwentong yun ay nagdulot ng matinding galit sa isa sa mga hukom. Sa pagkabigla agad nitong pinagtibay ang narinig, tinatanong kung totoo ba ang kanyang napakinggan. Kung talagang pinatay ng ama ng ating bida ang isang miyembro ng kanyang pamilya, nangangahulugan itong may utang ng dugo ang kanilang angkan. Sa loob-loob ni Hanyo, isang lihim ng ngiti ang namutawi sa kanyang isipan. Ang kanyang plano ay matagumpay na gumagana at unti-unti nang nagbubunga ang kanyang ginawang pagkukwento. Ang hukom na nagmula sa angkan ng Huang ay hindi napigil ang magalit. Sa kanyang pananaw, hindi na maaaring pabayaan ang ganitong klaseng kasalanan. Para sa kanya, ang pamilya ni Ming ay mga mamamatay tao, may bahid ng dugo ang kanilang kasaysayan. Ngunit isang bagay ang matagal nang alam ni Lady Hanyo, may koneksyon ang hukom na ito sa Huang family. Alam niya ang kanyang ginagawang paglalaro sa sitwasyon. Sa kabila nito, patuloy siyang nagpanggap na walang ideya sa koneksyon ng hukom sa angkan. Sa tila inosenteng pamamaraan, tinanong pa niya kung talagang nagmula ito sa Huang family. Ipinakita niyang hindi niya inaasahan ang kanyang ginawang revelasyon sa harap nito. Agad namang sumagot ang hukom, itinuwid ang maling akala ng dalaga. Hindi siya nagmula sa Maple Leaf City ngunit bahagi siya ng ancestral clan. Gayunpaman nilinaw niyang malapit na kamag-anak ng kanilang pamilya ang mga taga Maple Leaf City. Kung talagang pinatay ng ama ng ating bida ang isang miyembro ng kanilang pamilya, hindi niya ito palalampasin. Sa kanyang sariling mga kamay wawakasan niya ang buhay ni Ming. Sa narinig na ito, hindi maitago ni Lady Hanyo ang kanyang kasiyahan. Para sa kanya, ang pangarap ng ating bida na makapasok sa Red Sun Sect ay tuluyan ng naglaho. Samantala sa arena, natapos na ang lahat ng laban at nalalapit na ang huling labanan sa pagitan nina Shen Ying at Ming. Sa isang sulok ng arena makikita si Shen Ying na hawak-hawak ang isang rage pill, wala siyang pag-aalinlangan at agad itong nilunok. Sa sandaling pumasok sa kanyang katawan ang epekto ng rage pill, ang kanyang buong ki power ay agad na nagtriple dahilan upang lumakas siya ng husto. Habang lumalabas si Shen Ying sa arena, hindi maiwasan ng mga taong makakita sa kanya ang magulat.
Ramdam ng lahat ang matinding enerhiya na bumabalot sa kanya mas mataas kaysa dati. Sa kanyang galit mariin niyang ipinahayag sa sarili na walang makakapigil sa kanya ngayon at si Ming ay walang kawala sa kanyang mga kamay. Sa kabilang banda agad na napansin ni Lady Hanyu ang malaking pagbabago kay Shen Ying. Mula sa isang sulyap pa lamang nauunawaan niyang ginamit nito ang Rage Pill upang mapalakas ang sarili. Samantala ang hukom mula sa Huang family ay patuloy pa ring pinupuri si Ming. Para sa kanya ang binata ay tunay na may pambihirang kakayahan. Naniniwala siyang hindi lang ito karapat-dapat bilang isang outer disciple ng Red Sun Sect kundi maaari rin itong maging inner disciple. Ngunit higit pa roon sa kanyang pagsusuri hindi ito isang karaniwang inner disciple, kundi isang posibleng elite inner disciple. Gayunpaman isang bagay ang hindi niya maunawaan. Sa kabila ng angking talento ng binata bakit tila hinahadlangan ito ng kanyang sariling pamilya? Ano nga ba ang tunay na problema sa kanya? Sa narinig na ito hindi maitago ni Lady Hanyo ang kanyang pagtataka. Sa kanyang isipan hindi siya makapaniwala na may ganitong uri ng talento si Ming, isang maaaring maging elite disciple. Dito ipinakita rin ang kaibahan ng tatlong antas ng mga disciple sa Red Sun Sect. Ang mga outer disciple ay may limitadong mga benepisyo habang ang mga inner disciple naman ay may kalayaang gamitin ang lahat ng pasilidad ng akademya. Ngunit higit sa lahat ang elite disciples ay isang natatanging pangkat. Sila ay itinuturing na napakahalaga at maging ang mga elder ng Red Sun Sect ay nagbibigay sa kanila ng espesyal na pagtrato. Ang pagiging isang disciple ay nangangahulugan ng isang maginhawang buhay sa hinaharap. Napaisip si Lady Hanyo at tinanong ang hukom kung tunay nga bang may kakayahan si Ming na maging isang elite disciple. Kumpiyansa namang sumagot ang hukom na tiyak ang kanyang obserbasyon sapagkat hindi pa siya nagkakamali sa kanyang mga pagtatasa. Sa tuwing nagbibigay siya ng opinyon ukol sa isang talento ito ay laging tama. Ngunit ayon sa kanya wala nang saysay ang potensyal ng ating bida dahil sa kasalanang iniugnay sa kanya. Ang pagpatay sa isang miyembro ng kanilang pamilya ay hindi mapapatawad kaya't kahit gaano pa ito kahusay hindi niya kailanman pahihintulutan itong magtagumpay, matapos ang kompetisyon siya mismo ang papatay kay Ming. Sa narinig niyang pahayag na puno ng panghihinayang si Lady Hanyo, hindi niya akalaing nasayang ang isang napakahalagang pagkakataon, hindi niya napagtanto kung gaano ka-special si Ming hanggang sa sandaling yun. Naisip din niya ang nakaraan, noong isinilang sila pinagkasunduan na ng kanilang pamilya ang kanilang magiging kasal. Ngunit siya mismo ang tumanggi sa kasunduang yun, isang desisyong ngayon ay pinagsisisihan niya. Samantala pinagmamasdan naman siya ng kanyang ama na malinaw na nakikita ang ginagawa niyang panlilinlang.
Batid niyang ang kanyang anak ay sinadya pang lapitan ang dalawang hukom upang itanim sa kanilang isipan ang maling impresyon kay Ming. Para kay Master Wu, bumalik sa kanyang alaala si Zoe ang kanyang matalik na kaibigan kung kaya't nagdesisyon silang ipakasal ang kanilang mga anak noon. Ngunit matapos ang pagkamatay ni Zoe, tuluyan niyang pinabayaan si Ming. Hindi man lang niya binigyan ng pansin ang batang ito kahit pa paulit-ulit itong inapi ng Yi family. Hindi niya ito tinulungan kahit kailan. Alam niyang may matinding galit sa kanya si Ming at para sa kanya makatarungan ang damdaming iyon. Ngunit sa parehong sandali muling nagbago ang kanyang isipan, kung mamamatay si Ming parehong makikinabang ang Yi family at ang Wu family. Muling lumipat ang eksena pabalik sa arena kung saan naglabas ng lakas si Shen Ying at lumapit sa gitna. Sa harap niya ay matatag na nakatayo si Ming. Punong-puno ng galit tinignan ni Shen Ying ang kanyang kalaban at inilabas ang kanyang sama ng loob habang inaangkin na sa pagkakataong ito wala nang makapagliligtas kay Ming. Subalit sa kabila ng paninirang binibitawan ng kalaban nanatili lamang siyang tahimik at hindi ito sinagot. Isang tanawin mula anim na buwan na ang nakalilipas ang ipinalabas. Sa eksenang yun ibinunyag ang sandali kung kailan napinsala ang mga meridian ni Ming. Sa nasabing panahon lumapit si Shen Ying sa kanya at walang pag-aalinlangang inutusan ang kanyang mga kasamahan na sugurin siya at hulihin. Muling sumalakay ang grupo ni Shen Ying at mahigpit na hinawakan si Ming. Kasabay nito pinalabas ni Shen Ying ang kanyang ki power sa kanyang kamay at mayabang na nagsalita. Sinabi niyang may kasabihan ang matatanda, ang mga henyo ay hindi nagtatagal sa mundong ito. At dahil si Ming ay isa ring henyo, tila nakatakda na rin ang kanyang kapalaran. Sa kabila nito sinubukan pa rin kumbinsihin ni Ming ang pinsan, ipinaalala niyang magkadugo sila na hindi kailangang humantong sa ganitong sitwasyon ang kanilang ugnayan. Ngunit bingi si Shen Ying sa kanyang mga pakiusap. Sa halip lalo pang pinakawalan ang kanyang lakas, hinubog ang enerhiya sa anyo ng isang dambuhalang axe at mabilis na umatake. Nagsalita pa ito habang inihahataw ang kanyang sandata, sinabing ang dahilan sa likod ng kanyang mga kilos ay mananatiling isang lihim magpakailanman. Sa sandaling yun ginamit ni Shen Ying ang kanyang espesyal na kakayahan at tuluyang pinutol ang mga meridian ni Ming. Isang malupit na dagok na nagdala ng matinding paghihirap sa kanya sa larangan ng cultivation. Mula sa alaalang yun bumalik ang eksena sa kasalukuyan kung saan magkalaban sa arena sina Ming at Shen Ying. Sa gitna ng laban pinalakas ni Shen Ying ang kanyang enerhiya at muling hinubog ito sa anyo ng isang dambuhalang axe. Sa isang mapanuyang tinig tinanong niya si Ming kung naaalala pa ba nito ang araw kung kailan niya ginamit ang isang natatanging teknik upang sirain ang kanyang meridian. Dagdag pa niya gagamitin niya muli ang parehong teknik sa pagkakataong ito ngunit mas malakas na siya ngayon kumpara noon. Nag-alab naman sa galit si Ming at diretsyong sumagot, hindi kailanman niya malilimutan ang araw na iyon pati na rin ang teknik na ginamit laban sa kanya.
Sa paligid ng arena nagsimula ng sumigaw ang mga manunood. Paulit-ulit nilang sinisigaw ang pangalan ni Shen Ying, hinihimok siyang tapusin agad ang laban at patayin si Ming. Para sa kanila ang binata at ang kanyang ama ay isang kahihiyan sa kanilang pamilya. Kasabay ng sigawan ng mga tao naglabas si Shen Ying ng mas matinding enerhiya. Hinubog niya ito sa anyo ng isang dambuhalang axe pagkatapos ay ginamit ang kanyang natatanging teknik na Ghost Axe. Buong puwersa niyang inihataw ang kanyang sandata patungo kay Ming. Ngunit sa sandaling bumagsak ang axe, laking gulat niya nang mapansin na wala roon si Ming. Sa halip lumitaw si Ming sa kanyang likuran. Sa malamig at tiyak na tinig tinanong nito si Shen Ying kung yun lamang ba ang kanyang kakayahan. Nagdilim ang mukha ni Shen Ying sa matinding galit, wala siyang balak na payagan si Ming na makatakas muli. Mariing ipinaalala niya sa ating bida na minsan na niyang pinutol ang kanyang meridian, at kaya niya itong gawin muli. Mabilis siyang umatake sa pagkakataong ito, itinaas niya ang parehong kamay at inilabas ang kanyang enerhiya. Hinubog niya ito sa dalawang dambuhalang axe at sunod-sunod na umatake. Ngunit sa kabila ng kanyang walang awat na pagsalakay muling naiwasan ni Ming ang lahat ng kanyang pag-atake. Patuloy na ginamit ni Ming ang kanyang flash step move na nagbigay sa kanya ng napakabilis na galaw. Sa kabila ng sunod-sunod na pag-atake ni Shen Ying gamit ang kanyang dambuhalang axe, walang kahit isang beses na tinamaan si Ming. Bawat pag-atake ay nagiging walang saysay habang patuloy niyang iniiwasan ang lahat ng ito. Habang nagaganap ang labanan, tahimik na pinagmamasdan ng matatandang miyembro ng pamilya ni Shen Ying ang sitwasyon. Mabilis nilang napagtanto na wala nang natitirang pag-asa para sa kanya. Sa bawat sandali lalong nagiging malinaw na hindi na niya kayang abutin si Ming at kasabay nito unti-unting lumilipas ang epekto ng gamot na kanyang ginamit. Sa oras na tuluyang maubos ang epekto nito, ang kanyang meridian ay tuluyang masisira at wala nang pagkakataong makabalik pa sa landas ng cultivation. Sa kabilang panig ang kanyang ama ay walang nagawa kundi ang pagmasdan ang laban habang lumalakas ang kanyang pangamba. Hindi niya inakalang hahantong sa ganitong sitwasyon ang kanyang anak at kasabay ng pagkabahala sa kinabukasan ni Shen Ying nagsimulang lumitaw ang isang mas malaking takot sa kanyang isipan. Ang hindi niya inaasahan ay ang nakatagong lakas ni Ming. Kung sakaling malaman nito ang tungkol sa kanyang mga magulang at magpasya itong maghiganti, walang duda na ang mismong buhay niya ang magiging kapalit. Sa gilid ng arena maging ang mga hukom ay hindi na maitago ang kanilang pagkagulat sa mga nasasaksihan. Sa matamang pagmamasid agad nilang napansin ang kakaibang teknik na ginagamit ni Ming sa kanyang paggalaw. Sa kanilang pag-aanalisa naging malinaw na ang teknik na ito ay higit na mas mabilis at mas epektibo kaysa sa Meteor Footwork technique ng Red Sun Sect.
Habang patuloy na inaaral ang kilos ni Ming, lumalim ang kanilang interes sa kakayahang hindi pa nila nasasaksihan noon. Hindi nila inasahan na ang isang tulad niya ay may natatagong pambihirang mga kasanayan. Muli namang bumalik ang labanan sa gitna ng arena kung saan patuloy na nagpapalitan ng galaw sina Shen Ying at Ming. Sa kabila ng walang tigil na pagsalakay, patuloy na hindi natatamaan si Ming na parabang isang anino na hindi mahuli. Samantala ang mga manunood ay nagsimulang ipahayag ang kanilang pagkadismaya. Hindi nila nagustuhan ang paraan ng laban at nagsimulang sumigaw hinuhusgahan si Ming dahil sa kanyang patuloy na pag-iwas sa halip na direktang harapin ang mga atake. Patuloy na sumisigaw ang mga manunood, hindi maitago ang kanilang pagkadismaya sa laban. Marami ang nag-aabang ng isang tunay na sagupaan, ngunit sa halip nakita nilang patuloy lamang na iniiwasan ni Ming ang bawat atake. Samantala si Shen Ying ay halos maubos na ang kanyang lakas, kitang-kita sa kanyang mukha ang matinding pagkapagod. Bagaman hindi literal na sasabog ang kanyang mga mata, malinaw na nasa hangganan na siya ng kanyang kakayahan. Habang patuloy ang laban, isang matinding determinasyon ang lumitaw sa kanyang isipan. Alam niyang hindi siya maaaring magpatalo ng ganito lamang. Sa huli inulit niya ang sinasabi ng mga manunood na matagal nang umiiwas si Ming sa kanyang mga pag-atake. Dahil dito isang hamon ang kanyang binitiwan, kung tunay ngang malakas si Ming dapat nitong harapin ang kanyang pag-atake nang hindi ito iniiwasan. Hindi nag-atubili si Ming sa sagot na ito, isang iglap lang pinalakas niya ang kanyang enerhiya at sinalubong ang pag-atake ni Shen Ying. Ang banggaan ng kanilang lakas ay nagbunga ng isang matinding pagsabog ng enerhiya na nagpagalaw sa buong arena. Habang unti-unting humupa ang usok, lumitaw ang isang nakakagulat na tanawin. Si Shen Ying ay natigilan sa kanyang kinatatayuan, ang kanyang ekspresyon ay puno ng pagkagulat at takot. Hindi niya inaasahan ang nangyari sapagkat ang kanyang kamay ay mahigpit na hawak ni Ming. Sa gitna ng tensyon, isang malamig na ngiti ang lumitaw sa mukha ni Ming. Ipinakita niyang direkta niyang hinarap ang atake na dati ay iniwasan niya. Sa harap ng lahat, walang pag-aalinlangan niyang hinawakan ang kamay ng kanyang kalaban, patunay na kaya niyang pigilan ang anumang pag-atake nito. Kasabay nito ang buong arena ay napuno ng ingay ng pagkamangha. Marami ang hindi makapaniwala, ang dating itinuturing na mahina at walang silbing mandirigma ay ngayon ay isang malakas na nilalang na kayang humarap sa isang makapangyarihang kalaban gamit lamang ang isang kamay. Kasabay ng paghawak ni Ming sa kanyang kamay, pinalakas niyang muli ang kanyang enerhiya. Isang utang ang kailangang bayaran. Sa loob ng isang iglap, isang matinding suntok ang tumama sa tiyan ni Shen Ying, nagdulot ng pag-agos ng dugo mula sa kanyang bibig. Ang kanyang katawan ay tumilapon patungo sa pader ng arena at sa pagbagsak niya tuluyang nawala ang epekto ng gamot na kanyang ginamit. Ang lakas na bumalat sa kanyang katawan ay biglang naglaho, tanda ng pagtatapos ng kanyang huling pag-asa sa laban. Samantala isang anino ang biglang bumaba mula sa itaas, ang kanyang ama na dali-daling lumapit sa kanyang anak.
Kasabay nito isang matinding galit ang bumalat kay Shen Ying. Alam niyang hindi lamang siya natalo, ang kanyang kinabukasan ay tuluyan ang naglaho. Sa matinding sama ng loob inamin niyang sinira niya mismo ang kanyang sariling meridian sa pagsisikap na talunin si Ming. Ngayon wala nang natitirang pag-asa upang makabalik siya sa landas ng cultivation. Ang pagkatalo niya ay hindi lamang isang simpleng pagkabigo kundi isang trahedya na nagwasak sa kanyang buong buhay. Habang patuloy ang kanyang paghihinagpis na puno ng luha ang kanyang mga mata. Sumigaw si Ming, inihayag na nawala ang lahat ng kanyang pinaghirapan. Mula pa lang sa simula ang layunin ni Shen Ying sa labanang ito ay ang patayin siya. Ngunit ipinunto ni Ming na labis na nasaktan ni Shen Ying ang sarili sa kanyang pagtatangkang patayin siya. Sinabi niyang anuman ang nangyari kay Shen Ying ay nararapat lang. Nang lumapit ang ama ni Shen Ying, galit itong hinarap si Ming, tinawag siyang isang malupit na tao at tinanong kung paano niya nagawa ito sa kanyang anak. Sumagot si Ming, tinawag silang lahat na mas masahol pa kaysa sa mga magnanakaw, sinabing mas malupit sila kaysa sa kanya. Tinanong niya ang ama ni Shen Ying kung ang kanyang ama ba ay dumadalaw sa kanya sa mga panaginip. Nagulat ang mga nakikinig, nagtataka kung totoong pinatay ng ama ni Shen Ying ang ama ni Ming. Paano nangyari yun kung magkapatid sila noon? Sumigaw ang ama ni Shen Ying, tinanggihan ang akusasyon. Ipinaliwanag niyang ang ama ni Ming ay pinatay ng Huang family dahil pinatay ng ama ni Ming si Master Huang habang lasing at hindi siya ang pumatay dito. Sumagot si Ming, sinabing alam niyang ang ama ni Shen Ying ang pumatay kay Master Huang, hindi ang kanyang ama. Ibinunyag din ni Ming kung paano nagkasabwatan ang pamilya. Unang pinatay nila si Master Huang at natatakot sa paghihiganti pumunta ang ama ni Shen Ying sa mga elders at nagsinungaling. Pinaalis pa nila ang kanyang ama bilang scapegoat kaya siya namatay. Sa huli ipinakita nila ang katawan ng kanyang ama sa pamilya upang itago ang kanilang pagkakasala. Nagalit si Wan Sheng at sinabi na alam na ng batang ito ang lahat. Pinalabas niya ang kanyang mga kapangyarihan kahit naririto ang mga envoys mula sa Red Sun Sect. Kailangan niyang patahimikin si Ming agad kung hindi malalaman ng lahat ang katotohanan. Naglabas siya ng enerhiya at tumalon pababa upang atakihin si Ming at inakusahan siya ng pagsira sa reputasyon ng kanilang tiyuhin at ng Yi family. Ngunit si Ming ay mabilis na umiwas at naiwasan ang mga atake. Habang nagkakagulo ang lolo ng pamilya na galit na galit ay winasak ang kalahating bahagi ng arena gamit ang isang malakas na suntok at ipinahayag na doon na mamamatay si Ming. Ipinakita niya ang kanyang lakas at inutusan si Ming na magpaalam sa mundo dahil malapit na siyang patayin. Si Ming tiningnan ang dalawang hukom at ipinahayag na sila ay naroroon at pinapanood lamang ang nangyayari. Binanggit niya na mayroong nanggugulo sa paligsahan at gumagawa ng krimen, tinatangkang patayin siya sa harap ng mga envoys mula sa Red Sun Sect.
Ayon kay Ming, naririto ang Red Sun Sect upang ipagpatupad ang kaligtasan ng kompetisyon at wala silang ginagawang hakbang. Nagulat ang mga hukom sa narinig nila, tila nagagawa pang takutin sila ni Ming. Sinabi ni Ming na kailangan nilang bumaba upang siya ay mailigtas mula sa nangyayari. Agad silang bumaba mula sa kanilang posisyon, tumayo sila sa harap ni Ming at ipinaliwanag sa lolo na hindi siya maaaring umatake. Nilinaw niya na sila ay naroroon upang maghatol sa paligsahan at kailangan na magpatuloy ito. Hiniling niyang matapos ang paligsahan at umalis na ang matandang lalaki mula sa arena. Sumang-ayon ang matanda, nagpapakita ng paggalang sa mga hukom. Si Ming pagkatapos ay nagsalita at nagtanong sa mga kalahok, hinamon sila kung sino ang may lakas ng loob na lumapit at makipagkumpetensya sa kanya at pinili ang sinuman na nais pumasok sa arena. Nagsimulang mag-usap ang mga tao sa paligid at tinanong kung paano nila matatalo si Ming na kaya ngang talunin si Shen Ying sa isang suntok lamang. Kung mas malakas pa si Shen Ying kaysa sa kanila, paano pa kaya sila makikipaglaban kay Ming? Lahat sila ay tumanggap ng pagkatalo, dahil dito nakuha ni Ming ang tagumpay sa paligsahan. Ipinahayag ni Ming sa mga hukom kung siya ba ay karapat-dapat maging bahagi ng Red Sun Sect o hindi. Sumagot ang hukom Hang at sinabi na tiyak na karapat-dapat siya. Ayon kay Hang, nakapasa siya sa pagsusulit. Habang inilalagay ang kamay ni Hang sa balikat ni Ming, sinabi ni Hukom Hong na may malaking potensyal si Ming at malaki ang pag-asa na magiging isang mahusay na guro ito sa hinaharap pagkatapos niyang maging estudyante ng kanilang sect. Habang nagsasalita, lihim na naglalabas ng negatibong enerhiya si Hong gamit ang kanyang kamay na nakapatong sa balikat ni Ming. Inilabas naman ng pangalawang hukom ang isang token at ibinigay kay Ming. Ipinaliwanag niya na ito ay isang token na ibinibigay sa mga outer disciple ng Red Sun Sect. Kailangan niyang pumunta sa sect sa loob ng isang buwan upang magparehistro at dalhin ang token. Tinanggap ni Ming ang token at nagpasalamat sa mga hukom. Ang mga tao sa paligid ay nagalit nang makita ito. Pinipilit nilang huwag makapasok si Ming sa Red Sun Sect. Lahat ng mga miyembro ng Yi family ay nagbigay ng mahalagang handog taon-taon para sa sect upang mabigyan ng pagkakataon ang isang magaling na anak ng kanilang pamilya na makapasok. Ngunit si Ming ay itinuturing nilang isang talunan at anak ng isang mamamatay tao. Kung siya nga ay maging estudyante ng Red Sun Sect at maging malakas, tiyak ay babalik siya at maghihiganti laban sa kanila. Habang ang mga tao ay nag-uusap, sinabi ni Ming sa kanyang lolo na siya ay magpapaalam na sa kanila at aalis upang maging isang outer disciple ng Red Sun Sect.
Napuno ng galit ang lolo matapos marinig ang sinabi ni Ming. Samantalang ang kalbo ay nagsabi sa kanya na kumalma lang at huwag magpadala sa galit dahil naruroon pa ang mga sugo at wala silang magagawa habang nandyan ang mga ito. Habang ang lolo ay galit na galit, tumawa si Ming at ipinakita ang token na ipinagkaloob sa kanya. Ipinakita niya ang token sa kanyang daliri at nagsabi na kung ayaw nila siya dito aalis na lang siya. Pagkatapos ay umalis si Ming sa harap ng lahat. Habang sila ay nakatitig sa ating bida, tinanong ng isa sa mga hukom kung inatake ba nito ang katawan ni Ming gamit ang negatibong enerhiya. Sinabi ng isa oo at pinapalabas niya ang negatibong enerhiya kay Ming. Sa nakatakdang oras mapuputol ang lahat ng kanyang mga meridian at hindi ito makagalaw. Pagkatapos ay susundan nila siya at doon ay pipilitin nilang mabunyag ang lahat ng mga sekretong tinatago ni Ming. Ipinakita muli ang kalagayan ng Yi family, nagtitipon ng lahat ng mga elders na miyembro ng pamilya at si Shen Ying ay nakaupo sa isang upuan nakabandage. Sinabi ng ama ni Shen Ying sa kanyang lolo na tingnan ang kanyang anak, ngunit ang lolo ni Shen Ying ay nagalit at nagsabi na wala nang magagawa dahil ang kanyang apo ay hindi na makakapagpakita ng kakayahan at hindi na magagamit ang kanyang cultivation. Pinilit nilang maghanap ng solusyon ngunit hindi rin nila nakayanan. Sinabi ng lolo na dapat lang na mangyari ito kay Shen Ying dahil binigyan siya ng rage pill ngunit hindi pa rin siya nanalo laban kay Ming. Matapos nito sinabi ng kalbo na kailangang hanapin si Ming at patayin siya. Kung mapapatay si Ming pupunta sila sa Maple Leaf City at ihaharap siya sa Huang family at sasabihin nila sa kanila na tulad ng ama ni Ming may intensyon si Ming na maghiganti. Kung mapuputol ang ulo ni Ming ikalulugod ito ng Huang family sa Maple Leaf City at sa ganitong paraan hindi magdududa ang Huang family at maaari pa sila bigyan ng gantimpala. Nagustuhan ng lolo ang planong ito kaya inutos nito na magpadala ng mga tao upang hanapin si Ming. Sinabi ng ama ni Shen Xiong na nagtalaga na siya ng mga tao para sa misyon na iyon at ayon sa pinakahuling balita na tuklasan nila na si Ming ay pumunta sa kabundukan. Tinatanong ng lolo kung ano ang layunin ni Ming sa pagpunta sa kabundukan at sumagot ang ama ni Shen Xiong na marahil ay alam ni Ming na susundan siya nila at susubukan siyang patayin kaya't nagtakbo siya sa kabundukan upang magtago. Inisip nila na marahil ay nagtatago siya sa isang kuweba ngunit hindi na alintana magdadala sila ng ilang mga asong sanay sa panghuhuli upang tulungan silang hanapin siya at patayin. Sinabi ng lolo na umaksyon agad at ipadala ang mga sanay na trackers upang maghanap kay Ming at patayin siya bago maghating gabi, huwag nang hayaang makita pa ng batang iyon ang araw kinabukasan.